Impresibo ang naging debut ni Klay Thompson para sa kanyang bagong team na Dallas Mavericks. Nakapagtala siya ng 22 points sa loob ng 26 minutes sa unang panalo ng Dallas laban sa San Antonio Spurs. Tumira siya ng 7 out of 13 mula sa field at nakatama ng 6 out of 10 mula sa 3-point line, na nagbigay sa kanya ng record para sa pinakamaraming 3-pointers na nagawa sa debut ng isang Mavericks player. Nagpakita rin siya ng tapang sa laro, kumuha ng 7 rebounds at 3 steals. Bilang four-time champion sa Warriors, inamin ni Thompson na nakaramdam siya ng pagkabalisa sa unang laro niya sa bagong team. Kumalma lang siya matapos ang isang tira sa first quarter mula sa pasa ni Doncic, kung saan nag-pump fake siya kay Chris Paul bago tumira ng pull-up jumper mula sa 19 feet. Samantala, inilarawan naman ni Luka Doncic ang sarili bilang rusty o kinakalawang matapos hindi makalaro sa preseason dahil sa kaliwang calf contusion. Nagtapos siya ng may 28 points, 10 rebounds at 8 assists. Ngunit may mababang shooting percentage na 9 of 25 mula sa field. Ito ang unang beses na naglaro sina Doncic at Thompson ng magkasama, maliban sa mga pick-up games at ilang practices. Pero ramdam agad ang chemistry ng dalawa. Apat na assist ni Doncic ang nagtapos sa puntos ni Thompson. Isa sa pinakamahusay na playmaker ng liga ang nagse-set up para sa isang all-time great shooter. Sabi ni Doncic, mas pinapadali ni Thompson ang laro. Kailangan mo lang siyang hanapin. Ito ang eksaktong kombinasyon na pinangarap ni Thompson nang piliin niyang sumama sa Dallas Mavericks nung free agency, sa layunin na makalaro si Doncic. Sabi ni Thompson, may sariling pace ng laro si Luka. Minamanipula niya ang laro at wala pang ibang nakakagawa nun. Masaya daw siyang maging recipient ng mga assist nito. Isa sa mga highlights ng assist ni Luka kay Thompson ay noong fourth quarter, nung mag-set ng screen si Thompson at lumabas sa kanan para sa isang pick and roll. Nagkaroon pa siya ng oras para i-dribble to bago tumira ng uncontested shot. Nakangiti pa si Doncic habang bumabalik na sa depensa kahit hindi pa nare-release ni Thompson ang bola. Tiwalang-tiwala na papasok ang tira ni Thompson. Kung ganyan ang performance ni Thompson ngayong simula pa lang, siguradong magiging exciting ang buong season para sa Dallas. Abangan natin ang mga susunod nilang laban, mga chong.
Average 11 a game last year. Doncic three. Boom!
There's the answer.